Isang mataimtim na panalangin sa pagbukas ng bagong araw. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming Diyos, sa pagdating ng bagong umaga, ipadala mo ang ningning ng iyong liwanag upang sumilay sa aming mga puso. Pagkalooban mo kami ng karunungan sa aming mga pagpapasya, tibay ng loob upang bumangon mula sa aming mga pagkakamali, katapatan sa aming mga tungkulin, at kahandaang magbahagi at makipagtulungan para sa ikabubuti ng aming mga pamilya, ng aming pamayanan at ng aming bansa. Pagkalooban mo kami ng biyayang magmahal sa katotohanan, gumalang sa aming kapwa at maglingkod ng walang pag-agam-agam. Ipag-adya mo kami sa pagmamalaki at mga gawang makasarili at tulungan mo kaming mamuhay ng may pakikibagay sa isa't isa. Naway lagi naming alalahanin na lahat ng gawain namin sa araw na ito ay aming mapagtatagumpayan kung nakikiisa kami sa iyo. Higit sa lahat, gawin mo kaming tapat sa iyong mga aral. Ilayo mo kami sa pagkakamali at kasalanan. Ang lahat ng ito ay hinihiling namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng sa unang-unang, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.